Happy Sunday. So, meron akong binili, no, na sirloin steak. Uh, titingnan ko lang kung masarap siya kapag ka sirloin. Kasi uh, dati kasi ang binibili ko T-bone saka uh, ano, rib eye saka yung uh, porterhouse. So, tingnan natin. No, meron tayo dito nga paminta na buo. Na siyempre, lagyan natin ng Ajinomoto konti saka salt. So, ito yung sirloin steak. Uh, gamit na Meat Plus. Mura lang siya. Then, uh, i-review natin kung masarap. Gagamitin ko dito, bad sa rock salt lang. Dahil yun lang ang meron kami rito. And then, uh, salt, pepper, rock salt. <laughs> So, ito na, buds. Ayan. Ganyan lang siya, ganyan lang siya. So, ayan, oh, asin. Huwag kayo masyado matakot sa asin kasi okay lang siya. Ayan. Na ano, na pamintang buo siya, tapos dinurog. At uh, dinagdan natin ng cling wrap para hindi langawin. So, uh, uh, in ten minutes, pakapitin lang natin yung ingredients. Then, pwede na siya lutuin dito sa electric pot natin. So, nilagyan lang natin ng margarine, yung ano ba, uh, dairy cream. Yan, mainit na. Oh. So, testingin natin yung isang side, yung isang cut. Wow. Ito, buds, oh, tama na yung texture niya. Oh. So, makita mo yung lambot. So, okay na siya. Wow. The best, oh. Yan. So, ang gagawin ko dito, buds, uh, i-rest lang muna natin siya for five to ten minutes para mag-cool down, para yung, yung dugo niya hindi lumabas. So, ang ina-expect ko dito ay medium, medium rare. Ang ganda ng pagkakaluto niya, uh, sana ina-expect ko talaga medium rare. Check natin yung loob. Lambot, oh.
Lapit natin.
Wow. Wow. Yan yung example ng medium rare. Ayos. So, tikman natin, buds, ah. Mm. Wow. Ito, sa Meat Plus, mura lang to. Mga nasa three hundred plus lang lahat ng cut nito. For the best steak.